Ikalimang istasyon. Tinanggap ni Jesus ang kanyang krus. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan. At matapos kutyain si Jesus, inalisan siya ng balabal ng mga sundalo, sinuotan ng sariling damit, at inilabas upang ipako sa krus.
Atin pong pagnilayan ang ikalimang istasyon. Tinanggap ni Jesus ang krus. Ang Poland po ay isang bansang kilalang may malalim na ugat sa Kristiyanong pananampalataya. Dito po nanggaling si Santo Papa Juan Pablo Segundo at si Santa Faustina Kowalska. Ang bansang ito po ay nasakop ng mga komunista at sinubukan ng gobyerno noon na alisin ang mga krus sa lahat ng paaralan at sa mga publikong lugar. Ngunit umalma po ang mga obispo at ang mga tao. Nagrally ang sambayanan, ang mga estudyante ay nagpiket sa mga paaralan hanggang mapilitang bawiin ang nasabing utos. Sa isang pagtitipon po sa malaking simbahan, sinabi ng mga tao, walang Poland kung walang krus. Mga kapatid, ito rin po ang katotohanan. Walang Kristyanismo kung wala ang banal na krus. Dahil si Jesus ang ating Panginoon ay kakambal ng banal na krus. Tayo ay niligtas ng ating Panginoong Hesukristo nung kanyang tinanggap, pinasan at siya'y namatay sa krus. Maalala po natin mga kapatid, bago ginawa ito ni Jesus, ang krus ay simbolo ng kahihiyan. Ito ang tinatawag nating paraan ng pagpaparusa o tinatawag nating death penalty para sa mga rebelde, sa mga kriminal, lalong-lalo na ang mga alipin. Ngunit si Jesus po ay tinanggap niya ito bilang sukdulang pagpapakita niya ng kanyang pag-aalay ng kanyang sarili at pagmamahal sa atin. Ang lahat ng kasalanan ng sanlibutan, ito po mga kapatid ay tinanggap ni Jesus. Niyakap niya at pinasan sa kanyang sarili at magmula noon ang nasabing krus ay naging iba na ang kahulugan.
Sinasabi po ng ilan na okay lang halimbawa ang death penalty na ibalik sa Pilipinas dahil hindi pa si Jesus namatay sa pamamagitan ng death penalty nung panahon na yon, ang pagpapasan at kamatayan sa krus. Ito nga po ang ginawa ni Jesus dahil niyakap niya ang krus. Pinasan niya ang ibig sabihin lahat ng ating mga kasalanan. Lahat ng kaparusahan at kahihiyan dahil sa ating mga kasalanan ay niyakap ng lahat ni Jesus. At dahil dito, dapat mag-iba na po ang ating pakikitungo sa Diyos at sa ating mga kapwa. Hindi na natin dapat ipagpatuloy kung ano ang ginawa kay Jesus at ang ginagawa sa ating mga kapwa. Mga kapatid, bilang Kristiyano po, ang krus ay nanatiling pangunahing simbolo natin. At dahil sa ginawa ni Kristo sa kanyang pagtanggap sa krus, sa kanyang pagpapasan nito ng lahat ng kasalanan natin at kaparusahan, ang simbolo ngayon ng krus na ito ay iba na po. Simbolo ng kapatawaran, simbolo ng pagmamahal at pag-aalay ng sarili, katulad ng nakita natin sa ating Panginoong Hesukristo. Walang Kristyanismo kung walang krus. Walang bansang Pilipinas na Kristiyano kung walang krus ayon sa kalooban at ipinakita sa atin ng ating Panginoong Hesukristo.
Minamahal kong Panginoon, krus namin ang krus na tinanggap mong pasanin, ang krus ng aming mga kasalanan, ang krus ng aming mga kahinaan, ng aming mga pagkasira ng loob, ng aming mga pagkabigo, at ng aming kasamaan. Magiting nawa naming pasanin kasama mo ang krus ng aming mga pang-araw-araw na tungkulin. Amen.